Hindi lingid sa ating kaalaman, may mga kababayan tayong dumaranas ng hirap. Minsan, ang hirap na ito ay hindi lang dahil sa kawalan ng pera. Ito ay dahil din sa paraan ng pagtrato sa kanila ng mga mas nakakaangat sa buhay. Ang pang-aapi ay maraming mukha. Isang halimbawa nito ay ang isang kasambahay na pinagbabawalan kumain sa hapagkainan kasama ng kanyang mga amo. Hindi ba't masakit isipin na sa sariling bayan, may ganitong pagtrato? Ang ganitong gawain ay nag-iiwan ng malalim na sugat sa puso. Hindi ito basta-basta nawawala. Ang pang-aapi ay maaring mangyari kahit saan. Sa isang pabrika, maaring piliting magtrabaho ang mga manggagawa ng lampas sa oras. Ang sahod ay maliit at hindi sapat para sa kanilang pamilya. Kapag sila ay nagreklamo, sila ay tinatakot na tatanggalin sa trabaho. Wala silang magawa kundi magtiis. Ang kanilang mga karapatan bilang tao ay nababalewala. Ang boses nila ay hindi pinapakinggan. Ito ang malungkot na katotohanan para sa marami sa ating mga kababayan, isang laban na tila walang katapusan. Isipin din natin ang mga magsasaka sa ating mga probinsya. Sila ang nagtatanim ng ating pagkain. Ngunit madalas, sila ang walang makain. Ang kanilang mga ani ay binibili sa napakababang halaga ng mga malalaking negosyante. Pagdating sa merkado, ang presyo ay nagiging doble o triple pa. Ang tubo ay napupunta sa mga mayayaman, habang ang magsasaka ay naiiwan sa kahirapan. Ang kanilang pawis at pagod ay tila walang halaga. Ito ay isang uri ng pang-aapi na matagal nang problema sa ating lipunan. Kahit sa simpleng pakikitungo, nararamdaman ang pang-aapi, ang pagtataas ng kilay ng isang mayaman sa isang mahirap na pumasok sa isang mamahaling tindahan. Ang pag-iwas na para bang may nakahawang sakit. Ang mga salitang masasakit na binibitawan dahil lamang sa itsura o pananamit. Ang mga ganitong maliliit na bagay ay may malaking epekto. Ito ay nagpaparamdam sa isang tao na siya ay mababa at walang halaga. Ang ganitong pagtrato ay hindi tama at dapat itong itigil. Ang epekto ng pang-aapi ay hindi lang pisikal. Ito ay may malalim na epekto sa pag-iisip at damdamin ng isang tao. Ang isang batang laging naririnig na siya ay mahirap lang ay maaring lumaki na walang tiwala sa sarili. Maari niyang isipin na wala siyang mararating sa buhay. Ang kanyang mga pangarap ay unti-unting namamatay. Nawawalan siya ng pag-asa. Ang sugat na ito ay hindi nakikita ng mata, pero ito ang pinakamasakit. Ito ay isang sugat na dinadala hanggang sa pagtanda. Para sa isang magulang, napakasakit na makitang inaapi ang kanyang mga anak dahil sa kahirapan. Ang pakiramdam ng kawalan ng magawa ay nakakadurog ng puso. Gusto nilang ibigay ang lahat para sa kanilang pamilya, ngunit limitado ang kanilang kakayahan. Ang stress at lungkot na dulot nito ay maaring maging sanhi ng sakit. Ang pang-aapi ay hindi lang isang tao ang sinasaktan, kundi ang buong pamilya. Ang bigat na nararamdaman ay parang isang malaking bato na kanilang pinapasan araw-araw.
Sa ating lipunan, ang pang-aapi sa mahihirap ay nagdudulot ng malaking agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap. Nagkakaroon ng pader na naghihiwalay sa atin. Nawawala ang pagkakaisa at pag-unawa sa isa't isa. Ang mga mayayaman ay lalong yumayaman at ang mga mahihirap ay lalong naghihirap. Ang ganitong sitwasyon ay hindi maganda para sa pag-unlad ng ating bansa. Kapag maraming mamamayan ang naiiwan, ang buong bansa ay hindi makakasulong. Ang pagkakawatak-watak ay humahadlang sa ating pag-asenso. Ang pinakamasamang epekto nito ay ang pagkawala ng pag-asa. Kapag ang isang tao ay palaging inaapi at minamaliit, darating ang panahon na maniniwala na siyang wala na talagang pag-asa. Mawawalan siya ng ganang magsumikap. Tatanggapin na lang niya ang kanyang sitwasyon. Ito ang pinakamatinding resulta ng pang-aapi. Ang pagpatay sa pangarap ng isang tao ay kasalanan sa Diyos at sa kapwa. Hindi natin dapat hayaan na mangyari ito sa ating mga kababayan. Sa mata ng Diyos, lahat tayo ay pantay-pantay. Wala siyang tinitingnan na estado sa buhay. Mayaman ka man o mahirap, pare-pareho lang tayong kanyang mga anak. Ang yaman at kapangyarihan sa mundo ay pansamantala lamang. Ang mga ito ay maaring mawala sa isang iglap. Ang tunay na mahalaga ay ang ating pagkatao. Ang ating kabutihan at pagmamahal sa kapwa ang siyang titingnan sa huli. Kaya't hindi tama na magmataas tayo dahil lang mas nakakaangat tayo sa buhay. Ang paggalang sa kapwa ay hindi dapat nakabase sa kung ano ang mayroon sila. Dapat nating igalang ang bawat isa dahil tayo ay tao. Ang isang janitor, isang magsasaka, o isang tindero ay may parehong karapatan tulad ng isang doktor, abogado, o negosyante. Tayong lahat ay may dignidad na hindi dapat yurakan ng sinuman. Ang pagtrato sa iba ng may respeto ay isang tanda ng tunay na pagkatao. Ang yaman ay hindi sukatan ng pagiging isang mabuting tao. Isipin natin na ang bawat tao ay may kwento. Hindi natin alam ang kanilang mga pinagdadaanan. Ang taong nakikita nating namamalimos sa kalye ay maaring may pamilyang umaasa sa kanya. Ang construction worker na nagpapakahirap sa ilalim ng araw ay may mga anak na pinapaaral. Bago natin husgahan ang isang tao dahil sa kanyang itsura o estado sa buhay, subukan muna nating unawain ang kanyang kalagayan. Ang pag-unawa ay ang unang hakbang tungo sa pagkakapantay-pantay. Ang pagkakapantay-pantay ay hindi nangangahulugan na lahat tayo ay dapat maging mayaman. Ang ibig sabihin nito ay dapat tayong magkaroon ng pantay na oportunidad. Oportunidad na makapag-aral, magkaroon ng disenteng trabaho, at maabot ang ating mga pangarap. Ang gobyerno at ang mga mas nakakaangat sa buhay ay may malaking papel dito. Dapat nating siguraduhin na ang bawat Pilipino, mayaman man o mahirap, ay may pagkakataong umunlad at magkaroon ng magandang kinabukasan.
Sa halip na apihin ang mga mahihirap, mas maganda kung gagamitin ng mga mayayaman ang kanilang yaman para tumulong. Maraming paraan para gawin ito. Halimbawa, ang isang kumpanya ay maaring magbigay ng scholarship sa mga matatalinong bata mula sa mahihirap na pamilya. Ang edukasyon ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin. Ito ang susi para makaahon sila sa kahirapan. Kapag nakapagtapos ang isang bata, hindi lang ang kanyang sarili ang natulungan, kundi ang buong pamilya niya. Ang mga negosyante ay maaari ring magbigay ng patas na sahod at benepisyo sa kanilang mga empleyado. Ang pag-aalaga sa kapakanan ng mga manggagawa ay isang uri ng pagtulong. Kapag masaya ang mga empleyado, mas magiging produktibo sila. Ito ay maganda para sa negosyo at para sa mga manggagawa. Ang pagbibigay ng trabaho na may dignidad ay isang malaking tulong sa pag-angat ng buhay ng maraming pamilya. Ito ay isang sitwasyon kung saan lahat ay panalo. Ang pagtulong ay hindi kailangang laging malaki. Minsan, ang simpleng pagbabahagi ng pagkain sa isang nagugutom ay malaking bagay na. Ang pagbibigay ng mga lumang damit na maayos pa sa mga nasalanta ng bagyo ay isang uri ng pagmamalasakit. Ang isang ngiti at mabuting salita sa isang taong nalulungkot ay maaring magbigay sa kanya ng pag-asa. Ang pagtulong ay nasa puso. Hindi ito nasusukat sa halaga ng pera. Ang mahalaga ay ang intensyon na makapagbigay ng ginhawa sa kapwa. Ang tunay na yaman ay hindi ang dami ng pera sa bangko o ang dami ng ari-arian. Ang tunay na yaman ay ang kakayahang magbahagi at tumulong sa kapwa. Kapag tayo ay tumutulong, hindi lang ang tinutulungan natin ang sumasaya, kundi pati na rin tayo. Mayroong kakaibang kasiyahan na nararamdaman kapag nakikita nating napapangiti natin ang ibang tao. Sa huli, ang ating iiwan sa mundong ito ay hindi ang ating yaman, kundi ang mga mabuting bagay na ginawa natin para sa iba. Naway mamayani sa ating lahat ang paggalang, pagkakapantay-pantay at pagmamahal sa kapwa.